Isang abandonadong simbahan sa Norzagaray, Bulacan ang pinag-uusapan ngayon. Marami kasi ang nagsasabi na ang dating bahay dalanginan at isang banal na lugar ay pugad na ngayon ng kadiliman at kababalaghan. Kung dati pari ang makikita na nagmimisa, ibang mga nilalang at demonyo na ngayon ang doon ay nakatira. Alamin natin anong misteryo ang tunay na bumabalot dito. Totoo ba ang masamang kutob sa simbahang lubog? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Sa lugar na dapat mas matindi ang pananampalataya kaysa takot, kakayanin niyo pa bang sambitin ng mga dasal kung diablo na daw mismo ang inyong kasabay? Sakaling mapadpad kayo rito, may silbi pa ba ang panalangin sa tahanan ng may likha? Kung kampo ng kadiliman na ang dito ay kumukuta? Abandonadong simbahan, pero okupado na ng mga nilalang na hindi nakikita ng mortal nating mga mata.
Whew! Grabe, excited na ako guys! Para mabisita natin itong abandonadong simbahan dito sa Norzagaray, Bulacan guys. Ano pa hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako!
Iho, huwag mo na ituloy. Ano man yung binabalak mo, huwag mo na ituloy.
Guys, may nakausap nga pala ako dito matanda. Nawala si nanay.
Ang popular na simbahang lubog sa isang barangay sa Norzagaray, Bulacan. Nakakubli sa ilang na lugar, hindi tanaw mula sa daan. Walang nakakapansin kung hindi sasadyain. Dahil dito, tinawag din itong The Sunken Church ng mga dayuhang mananampalataya. Sa pagitan ng ikalabing walong siglo hanggang ikalabing siyam, nabuo at itinayo ang maliit na kapilyang ito sa bayan ng Norzagaray. Ito ay para magamit bilang bahay dalanginan ng mga residente doon. Napuno ng pag-asa, pananampalataya at pagmamahal ang simbahang iyon. Ang alaala ng kahapon, sariwa pa sa isip ng mga deboto ng krus na puti.
Masaya dito dati kasi maraming nakatira dito, may mga tindahan nga dito, may tindahan nga dito eh. Madalas din ako makadalo ng misa pagka araw ng piyesta. Mababait din ang mga pare na nagsiservisyo. Marami ring mga residente nagboboluntaryo sa simbahan.
Ginagawa ng katatakutan ngayon ang simbahang lubog. Sayang malayo sa sitwasyon niya dati. Ang sabi-sabi, puro elemento at dyablo na ang nakatira dito ngayon.
Naniniwala kasi ako na tahanan pa rin ito ng Panginoon at hindi dapat katakutan.
Pero sa pagpihit ng pahina ng makabagong panahon, tila napaglipasan na ng sigla at kabanalan ng lugar. Ang simbahan nagsara at naabandona. Ang dahilan daw ay kakulangan ng sapat na pondo at donasyon para ito ay mamintina.
Magmula nang mawala na ito ditong tao, naging tahimik na yung lugar.
Ang paligid punong-puno ng damo at matataas na talahib. Kahit kuryente, wala na rin dito. Sa loob ng gusali, makakapal na alikabok na ang yumayakap sa buong sahig. Madumi at bakas na rin ang malungkot nitong pinagdaanan sa paglipas ng panahon.
So guys, this is it. Nandito na tayo sa Simbahang Lubog. And sorry guys, it's lobat yung uh, camera natin. So ang gamit ko ngayon yung cellphone ko. So, by the way guys, anyway, mag-explore muna tayo. Bye guys! Eh kung talagang may multo nga dito, magpakita ka nga. Woo! Ah, kung matapang ka, magpakita ka.
Kasabay ng paghihiwalay ng kahapon at ngayon, ang simbahan naging lugar ng kababalaghan. Kaliwat kanan ang alingasngas na ang kapilya ay pugad na umano ng masasamang espiritu, lalo na pagkagat ng kadiliman. Mga kaluluwang ligaw na doon na namahay at may demonyo pa umano na pumirmi na sa lugar. May mga ingay na nanggugulat, naririnig, pero hindi nakikita. At kung minsan pa'y tila nakikipaglaro sa gitna ng kadiliman.
Ang itsura nila parang unggo.
Minsan nang sinubok ang pananampalataya ni Nanay Tasing, nang sinubukang magdasal sa abandonadong simbahang lubog
Ama namin, sumasalangit ka.
para maibsan ang patong-patong niyang problema at pagsubok.
Sambahin ang ngalan mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin kami sa aming mga kasalanan para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa mga kasalanan.
Habang taimtim niyang ibinubulong sa altar ang kanyang mga kahilingan, ibang sugo sa kung saan ang kanyang kinamulatan.
Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Tulungan mo po ako, Diyos ko po, Diyos ko po.
Sinasakal daw siya sa leeg at pilit inuupos ang kanyang hininga
Ah, Lord, tulungan mo po ako, Panginoon Jesus. Pakapangyarihan sa lahat.
ng pinaniniwalaang demonyo ng simbahan.
Tulungan mo po ako, Diyos ko po, Diyos ko po, Diyos ko po. Ah, Lord, Lord, salamat po, Panginoon Jesus, Panginoon.
Agad din namang nawala noong yung mga elemento na humawak sa aking leeg dahil lumaban ako. Hawak-hawak ko sa braso. Tumawag ako sa itaas at sinabi kong, Diyos ko po, Diyos ko po. Yun, nawala na.
Ibang kababalaghan naman ang kwento ng tanod na si Evan. Isang gabi habang siya ay rumoronda, Laking gulat niya nang makita niyang tila may mga aninong nagkukumpulan sa loob ng simbahan. Sinalubong pa raw siya ng mga ito, pero sa isang iglap, nawala raw na parang mga hinipan lamang.
Gabi-gabi akong rumoronda dito pero partikular na gabi na yun, hindi ko alam na may parang humihila sa akin papasok ng simbahan. Pumasok ako at nagulat ako sa mga nakita. Totoo nga, may elemento na dyablo sa loob ng simbahan.
Bulong-bulungan din na ang dahilan ng hindi maipaliwanag na kababalaghan sa lugar ay dahil sa mismong kinatitirikan ng simbahan. Naroon ang mga labi ng mga babaeng biktima daw ng kahalayan at karahasan na itinatapon, mga bangkay na pinaslang sa hindi malamang dahilan. Maging ang kilalang vlogger na si Ching,
Tayo magpaligoy-ligoy pa, let's go inside.
dinayo ang simbahan para personal na masagot ang misteryo na bumabalot sa dapat sanay banal na lugar.
Magsisimula muna kami sa labas bago kami pumasok. So, makikita nyo guys, hindi siya yung masyadong malaking church. I think good for mga fifty.
Merong kababalaghan. Medyo mabigat lang yung pakiramdam at habang lumalalim yung gabi ay yun na, unti-unti nang nagkakaroon ng mga hindi maipaliwanag na karanasan. May nakita kaming shadow na gumalaw doon. Binuksan namin yung spirit box, tapos may nagpakilala.
Um,
Oh!
what?
I'm a demon? Something like that?
Yeah, it sounded like that.
Bro, that's why I can't enter this space.
Yeah. Do you want to hurt us?
What the f-
Walang iba kundi isang demonyo.
I asked, um...
Walang daya yan. Never ako nagdadaya sa videos eh.
Sa ating mga nakita at nasaksihan, minarapat naming matuldukan lahat ng inyong katanungan. Ano ba talaga ang dahilan bakit nagkaganito ang simbahang lubog sa Norzagaray? Totoo ba ang lahat ng kwento rito o gawa-gawa lamang ng malikot na imahinasyon ng mga tao? Lahat ng kasagutan isa-isahin ng malalaman. Kaya huwag kukurap dahil susunod na yan sa pagbabalik ng Rated Korina.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Demonyo! Sa loob ng simbahan, posible ba itong mangyari? Ayon sa Simbahang Katolika, may posibilidad na magkaroon ng dyablo sa mga abandonadong bahay dalanginan. Huwag daw natin kalimutan na ang mga dyablo na ating tinatawag ay dati ring mga anghel sa kalangitan na itinapon lamang sa lupa.
Hindi gumawa ang Diyos ng masama. Ginawa niya lahat mga anghel. No? Subalit, yung mga ibang anghel, they rebelled against God. Pangunguna ni, ano, ni Lucifer, they were punished and they were uh, driven uh, down, no, to hell.
Babala pa ng simbahan maging mapanuri sa mga bagay o lugar na pinagdarasalan. Ang kalaban daw ng kabutihan ay sadyang mapanlinlang.
Kung nandyan ang presensya ng Diyos sa buhay natin, yung presensya ng kadiliman, presensya ng demonyo, ay lalayo because God's presence and the devil cannot coexist.
Para matuldukan na rin ang mga nakapanghihilakbot na mga nangyayari sa simbahang lubog at para malaman natin kung totoo ba ang mga pangitain ng kababalaghan. Nagdala ang Rated Korina team ng paranormal investigator para makipag-ugnayan sa mga elemento doon at malaman kung may namamahay nga bang demonyo sa simbahan.
Nandito yung mga equipments natin.
Ghost ball.
Itong mga motion sensors, ito yung kapag may dumaan dito, tutunog tong mga equipments na to kapag mayroong mga na-sense or may mga dumaan na energy or electromagnetic field.
Mm.
Ito naman is E M F.
E M F.
Electromagnetic field, ibig sabihin, energies.
Nakakadetect to ng energy. So pagka may lumapit dito, mag-i-spike to ng iba't ibang kulay depende kung gaano siya kalapit or kung gaano kalakas yung nandito.
Ito is tinatawag na R E M pod.
Ito yung gagamitin natin para makipag-communicate sa kanila kung nandito talaga sila, kung totoo nga ba talaga yung sinasabi ng mga tao na mayroong espiritu dito or elementong naninirahan dito sa simbahan na ito.
Dito sa may harap ng kwarto na to.
Sa pagsusuri ng paranormal investigator, agad may nakita siya sa aparatus.
Malaman na bakit hanggang ngayon ay nandito pa kayo.
Nagbigay din ng senyales ang malakas na enerhiyang naroroon sa paligid. At sa ilang saglit pa, halos hindi na maipaliwanag ng grupo ang kanilang nararamdaman sa simbahang lubog.
Kaya ba makapunta dito? Kung may kasama kami dito, pwede bang...
Oo.
Oh!
Wala akong third eye pero yung nagsisilbing mata namin is yung kung ano yung equipments na ginagamit namin ngayon.
Dun sa left side, mabigat yung presence doon. And then dun sa likod, sa right side naman, doon yung mabigat talaga na pakiramdam.
So mas lumalawak yung investigation namin, mas lumalalim yung pag-aaral ah, dahil sa tulong ng mga equipment na meron tayo ngayon ah, sa modernong panahon.
Sa mga tanong na naiwan sa inyo, kung bakit ganito ang sinapit ng kapilyang ito, nagpaliwanag ang matandang residente. Ang kabutihan daw ng lugar ay naglaho.
Tao rin ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng kababalaghan at katatakutan at demonyo ang simbahan.
Tandaan natin kailanman, hindi mananalo ang kadiliman sa matibay at malakas na pananampalataya sa sarili at sa poong may kapal. Tulad ng itinuro ni Jesus na dasal sa atin, iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat sa iyo ang lahat ng kaharian, kapangyarihan at kadakilaan.
Iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat sa iyo ang lahat ng kaharian, kapangyarihan at kadakilaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.